Wa na gyud ta nag-iupak.
Oh, imo na sa ngit-ngit.
Ani.
Local gitong kuan.
Lahi mo na siya.
Ang importante nga nang gugma jud na feeling.
Makaingon jud ko nga makasabi ko talaga na hindi lang din naman to panggagamit.
<laughs>
Kaya ginagamit niya ako for vlog, ginagamit din niya ako paggabi. Ginagamit ko rin siya.
Nagagamitan.
Gagamitan kami. Yun yung maganda doon. Pag ginamit ka ng isang tao, gamitin mo rin. Kasi pag ginamit ka, tapos di mo rin ikaw di mo rin siya mapakinabangan, kawawa.
Ah, okay.
Dapat pareho kayo both side mag-benefits. Iya akong gamitin for vlog, pagkagabi, luyahan po siya nako.
Ano?
Pero sa tinuod lang, sa totoo, seriously, ginagamit niya ako for vlog. Ginagamit ko siya for vlog, pero wala siya income. Ako, taka 50 mil nako. So, di ba?
Oo.
He is using me, I am using him, pero wala siyang income. Siya, nagpapataas pala ng followers.
Agay.
Pero ako, kumikita na.
O, so man tagaan na lang mo siya. Iripan.
Oh, tagaan ko siya, pero ang iyo ko nga mutuwad siya.
<laughs> Sige, pagkuan lagi ba?
Bangag na!
Tapsing-tapsing raman eh, guys.
Labing ra na.
Labing-labing raman god.
May gigutok mo mga
Kaya sa mga nagsasabi dyan na ginagamit ka lang yan, pag tumaas ang followers yan, pag sumikat yan, iiwan ka rin yan.
Oh.
Ang importante, bago siya kumita o lumaki ang followers niya, at
<laughs> Before siya makabot og 100K.
Palo agang yan lubi! Kauna pagtaman! So ikaw, gagamitin mo ako pero Gagamitin mo ako pero lagi kitang anuhin, gagamitin.
Dangon tani dangon tani be. Gilom.
Oh, di? Di ba?
Lami man na.
So, di ba?
Importante nga close mo.
Sa lahat ng mga sinasabi nila na nagagamitan lang,
So be it.
Kagaya niyan, yung mga ex ko, sabi nila ginamit lang daw ako. Eh nakinabang din naman ako sa kanila.
Oh.
Napakinabangan din nila ako.
Ana.
Ngayon nag-separate kami, meron na sila, meron ako.
Oh.
Wala may lugi. Usahay makaingon lugi, mas dako man ang iya, mura sakit-sakit akong gibati, pero depende sa pag-agwanta.
Ah, okay.
Kung kaya nimo ang kasakit o ang kapait, hala, igiti.
<laughs> Tama. Tama na kay asa na daw paingon ani.
Di ba? Di ba? Ikaw, sabihin natin na gusto mo maging vlogger, pero for the record ha, matagal na po siyang may vlog. Hindi na nga siya monetize eh, kasi lagi may violation lahat. Kasi wala na siyang alam sa vlog-vlog eh. Kataon lang talaga na naghiwalay sila nung partner niya.
Oh, kamo na.
Tapos pumupunta siya dito, pwede na siya, dati kasi pumupunta na siya talaga dito para mag-chill-chill lang. Minsan pumupunta barkada niya, classmate niya, pag merong banda rito, nagkikita kami sa disco, nagkikita kami.
Oh, yes.
Hindi man niya ako ginagamit, hindi siya pumupunta dito for video lang. Nung nalaman ko na pumunta siya dito, tapos wala ka ng jowa. Kasi alam ko may jowa siya eh, may kalibin pa nga siya eh. Wala na kayo, wala yun na. Eh di pwede ka na makita sa video.
Eh, wala na rin ako noon. Sabi niya, okay lang naman, wala nang problema. Ah, anak, perfect ayo. Oh, di, pwede.
Ano nagkatawa?
Oh, tapos, alam niyo ba guys, nakalista lahat sa Messenger ko, nakalista lahat yung bawat upload ko ng content na nandun siya, lahat ng kita doon, nakatali lahat. Tapos, ililista ko, sabi natin, let's say last update is 48,000.
Oh.
I-divide ko sa 2 para akin yung kalahati, yan, kanya yung kalahati, so may 24,000 siya, may 24,000 ako. Binilan ko siya ng cellphone kasi gusto niya, maganda yung cellphone niya, pati sa school, ganyan-ganyan. So, eh, ang cellphone, 40,000, iPhone 13 Pro Max.
Oh. Oh.
40,000 lang kasi hindi po yung brand new guys ha, i-clear ko na, hindi siya brand new kasi wala naman na yatang brand new ngayon iPhone Pro Max kasi phase out na. So, na-used na siya. So, binili ko siya ng 40,000 kaya nagsasabi na mura lang daw. 40,000. Eh, 24 lang ang pera niya sa akin. So, napakay 16,000 na utang. Sabi ko sa kanya, babayaran mo ba siya? Iba-vlog ka ulit kasama sa akin? O lubihon ta ka?
Ay! Kaya lami. Oo na lang.
Ay kabala ka kay bisag di pa ko makain ka, mawitikan ko ni karon na.
Ay, magtanong ka, ha?
So sabi ko sa kanya, ano, i-quits natin yan, ibibigay ko sa yung quits natin yan. Ibibigay ko sa 24,000, sa'yo ng cellphone. Pero, tayo na.
Oh.
Sabi niya, hindi pa man daw niya kaya. Kaya, hindi pa niya kaya talaga. Hindi, kaya ng ano niya, kaya ng kanang ubos niya. Pero hindi pa kaya ng puso niya magmahal. Kaya niya man lubi, pero hindi pa niya kaya ma-in love.
Ah, okay.
Oh, iba kasi yung iba kasi yung may feelings kasi.
In love sa lubi.
My God.
Saka eh, dati pa lang talaga hindi talaga. Kung magiging kami man, dapat dati pa eh. Hindi talaga niya kaya eh kasi pag titingnan, kamukha ko yung mama niya.
Ang uncle, ayuan pala
Kamukha ko yung uncle niya. So hindi talaga magiging kami guys. Kasi mga sabi niya na kinikilig ako, totoo yun. Pero kasi kinikilig ako kasi lahat naman ng lalaki nakikita ko, natural na na, ay, gwapo, ganyan kinikilig ako.
Pero at least maring, kuan mo, kanang close mo din, gaan yang, gaan mong loob kano sa iyaha.
Ah, Nagaan na lang pod. So nabugat man jud. Napugos na lang gid siya kay nana ba 40,000 na iPhone. Kung wala, nung wala pang iPhone, medyo mabigat-bigat pa yung kamay niya sa akin eh. Mabigat pa yung loob niya. Nung nabigyan na ng iPhone, sabi ko may utang ka pa 16,000. Grabe ang gaan ko sa kanya, parang bulak na lang.
Ah,
Oo.
Ambot ni mo.
Oo, tapos may plano pa nga ako eh. Pag natapos tong iPhone na to na 40,000, di bibigat na naman loob niya.
Ah!
So unsa na sa imong ikuan? PC na pod, sa bar motor.
Dili.
Unsa man?
I-shopping na ako ang iyang mama.
There is Ay, there is panuhol.
Palagyan na ako ng pustiso. Oo. Pero para dili gyud ko biyaan mga isa ka tuig ni mga labing-labing siguro, ipabiners na ako yung mama.
Kay di ka buak balik.
Pa oo.
Umot ninyo ang duwa.
So guys, i-clear ko lang guys, kung sa tingin niyo nagagamitan kami for content lang, wala naman problema yon. Ang problema kasi ako ang mas nagbe-benefit kaysa sa kanya. Kasi ang pagsikat, hindi naman kahit 1 million followers siya, sikat na kaagad.
Oo, ano.
Kahit pa ilan yung viewers na, mag-million million, mawala din naman yung kasikatan. But as of now, as of today, ako yung kumikita, siya hindi. So, binabalik ko lang yung mga bagay na kailangan niya, ay hindi, deserve niya kasi sali sa content ko. At hindi lang naman din, hindi ko naman din siya kukunin din for vlog lang din naman talaga. Ah! Ay! 2,500 stars, Adrian Aranas! My God!
Thank you sa 200.
Ah, lagi.
2,500 na ano na.
Sawadi ka.
Oh, di ba? So guys, siya, ako talaga ang mas nakikinabang.
Grabe ba?
Kaya binabalik ko sa kanya yung Tsaka sinasabi niyo guys na for content lang to guys, kahit wala siya, kaya ko pong kumita ng wala siya guys.
Sir Adrian. Sige.
Wala kaming pake.
Kaya ko pong mag-million views ng gulay-gulay lang.
Tapos, Kung sinasabi niyong ginagamit ko lang si Brenda, dapat dati pa lang, di ba?
Ayun na yun.
Dati pa lang dapat. Kaso nga may jowa nga siya for 8 years.
Kumusta ka, Buring?
Asa ang cellphone? Naman ang cellphone dani. So yun lang guys, just to clarify things. May
Hindi nga ako nagpapasali sa video ni Brenda kasi ayaw kong pumasok sa social
Oo, dati pa yan siya talaga.
Mundo ng social media.
media kasi, kasi nandito lahat yung mga iba't ibang kulay ng
May video pa nga si May video pa nga sila ni Jigjag, naglabing-labing sila diyan, nagakos-gakos, ganyan-ganyan.
Oo, ba?
Kasi hindi naman kami ano close sa kay Jigjag, close siya sa ibang mga bakla. Dati pa talaga 2016 pa lang close na sila ni Jigjag. Kasi si Jigjag kasi yung partner ni Jigjag yung pinsan niya. Plus Zamara, ayun kasi Zamara kasi nagkatulo kasi kaya hindi na
Ah! Totoo?
Charot lang. Charot lang. Charot lang. Namiss na ako si Flor, eh, animal. Gisindan na kanya nag-video nag-ano, ay picture ka na.
Hi!
Mutuon ako grabing di na open
Grabe, bay. Ito to nagsindog.
Oo, may gate na red. Pasok inday. Oo, may nagbigay ng 2,500 stars. Kapal na mukha ako, di ako binibigyan nun. Charot lang. Akala ko pa naman, jowa mo na siya. Ewan ko ha. Ako kasi, yung mga nakikita niya sa akin towards him, totoo talaga yun eh. Kasi ganun naman din talaga ako makikita ko mga gwapo sa mga videos ko. Ganun talaga. It's just that, it so happen niya, malapit lang kami kay lagi siya nandito. And syempre, andyan na rin din ako, andyan na rin siya.
Uy, panihapon sa mo, man ko dire.
Oo, kumikita na rin siya sa vlog. Eh di, sagad-sagarin na niya, di ba? At least, tsaka hindi lang siya ang natulungan ko rin siya, guys. Tulong na rin to, guys. Hindi lang siya natulungan ko for vlogging. Ang dami dyan ng mga vloggers na sikat na ngayon na nakisali din naman ako. Ano isa?
Ana ana na.
Ano man good.
Kay kaya para
Nakiiksinar ako sa inyo ha.
So si Maring karon na mag-interview sa atin. Kung may tanong ka.
What can you do, the do?
Kampungan si Kano.
Anong itatanong mo, Maring? Baka may gusto kang itanong.
Nako ipangutana sa inyong duha.
Sige, pangutana.
Okay, nate pangutana sa ilang
Ay, sa pag-abay kay Ansing kaayo kay pare mugnaong.
Dili ko dapat maubos.
Pre nakayelo.
Anong tanong mo?
Ang akong pangutana sa inyo ha, kanang si tawag ani. Unsa may plano ninyong duha kay ang dabi karon og ang nalababo sa inyo ha kay ikaw ra niya dabi madutlan ka.
Naman ang pare diha diha.
Ha?
Nani pare diha nag-check-in karon. Charot lang. Ha?
Dabi madutlan kag una sa gugma. Unsaon man na nato?
Daan naman ni siya na ikon.
Oh. Yag madutlan ka.
Matagal na daw ako may feeling sa kanya. Ano pa ba? Matagal na po akong in love kay Kano, guys.
Pero dili sa si Kano naa ba na siya uyab sa una nga bayot?
Uloy.
Wala.
Wa ka ka-try.
Bye. Almost 8 years.
Ngano bulag mo?
12 years siya nag-meet kami. 12 years old pa lang siya.
<laughs> Ginoo ko.
Sinakyan ko siya.
Uy, Ginoo.
Sa habal-habal.
Uy, Ginoo ko.
Habal-habal driver kasi siya. Nag-show ako sa plaza.
Ha, 12 years old na namasayro siya.
Nagde-drive siya ng motor kasi. Eh, malay ko ba habal-habal driver siya o hindi.
Oh.
Eh, matured naman na kasi itsura niya, di ba?
Oh.
Hindi na tamalaan yan, 23.
So, 12 years, oh, 12 years old siya. May kasama siya noon. Sabi ko, eh, wala akong masakyan na motor noon. Sabi ko, "Hello, parang, can you ride me there?"
Can you ride me
No, can you give me a ride? Sabi niya, "Ha? Gusto mo suntok?" <laughs> Sabi ko, "Yeah, I'm going there kasi." Tapos sinabay niya.
Wala pa ka ato nag artista.
Nag-artista na ako, 2012. Ano pa ako, lumalabas na ako sa mga
Extra.
Tag ito, Wow Mali, ako na yung biktima, Madam Chairman, may poster pa nga ako nun sa ano, di ba? Yung kay Sharon Cuneta. Nag-ano na ako, lumalabas na ako sa mga extra-extra, character actor, ganun.
Ang ending,
Tapos, 12 years old siya noon. Tapos, hindi na kami nagkita after noon, 12 years. Ay, 2012. Tapos, 2016, galing akong Japan pag uwi ko, 2016. Na-meet ko siya ulit through Facebook. Nakita ko yung, "Uy, ba't andyan si ganito? Pupunta kayo dito, magkita, ganun, ganun." Tapos, yan, inom-inom kami, ganun, ganun. Tapos, pinamit niya ako. So, alam mo yung lukso ng dugo?
<laughs> Dili to lukso ng dugo, lukso ng uwag.
Lukso sa kagilok. Oo, kanang lukso ng gilok.
Lukso
Or gilok, gilok hindi kayo.
Ang kauwagan gyud.
Oo. Uwag na akong nabatian. Grabe. Ko nga, murag ikaw ito nga dala sa ako sa ilalim sa puno ng mangga.
<laughs>
Tapos yan, magkita namin, alam mo yung feeling na nag-slow mo?
Uy, grabe sa 12, pero katong 12, harbatism aw.
Magbabalik po. Ah! Soko.
Investigador.
Uy, wala, wala yun. Wala, wala.
Labing lang, labing.
Na, wala, wala.
Pakilala lang.
Oo, hinatid lang niya ako sa huling hantungan. Hinatid niya ako, tapos kumanta kami ng Ang Mga Puno.
<laughs> Hala
Tapos 12 years old siya noon. Anang, tapos yun pala, that time pala, nakita niya ako. After 4 years, sinanap pala niya ako kasi matagal na pala, na-inlove siya sa akin.
Mura mong nasa teleserye, pangita ka.
Oo.
Dili uy.
Hindi kasi ako
Una nimo pagkakita sa iya kano, naganahan ka niya dili.
Asa, hadlok kung bisag dito sa una.
Samo kay ko.
Alagi.
Ay, paingahan na basakit kaya kaayo.
Wala hadlok no kay naong.
Ah, di naman.
Nakita niya ako. <laughs> 2012, 12 years old siya noon. Hinahanap niya pala ako after 4 years, 2016, nakita kami. Yun pala hindi niya ako makalimutan kasi wa man ko kabayad adto.
<laughs> Kulang ka 300.
Ako natag sa iya kay 300 lang, tapos 500 akong promise sa iya.
Kulang 200.
Oo. So binayaran ko siya ng 200.
Ah.
Tapos yung 2016, nagsabay-sabay na dahil may lagi na siya pumunta sa bahay, ganyan, ganyan. Tapos kahit nung kami, jowa pa niya yung pinsan ko na isa naman, ay pamangkin ko yata or ano.
Sabay, may uyab.
Na yung uyab, hindi naman kasi kami magjowa, eh, close na talaga kami. Tapos pag wala yung jowa niya,
Uyab ni kano ang imong igagaw.
Oo.
Ya, sa lugar ni return to sender.
Hindi, iba yung jowa niya. Jowa niya noon is, then lang sa amin din.
Okay, ah.
So wala naman kasi kaming ano eh. Basta ang importante, pag nagipit siya, na ako. So, Oo.
Pag kailangan niya ng suporta.
Pag wa, ang iyang jowa, ang iyang ngaig, ana, wa mo siya kasagpa, ako ang iya na yung anohan. Ana. So, mura na siya. Kaya wag nyo kaming maliit, small mga bakla. Kami ang nagbibigay kung bakit kayo na.
Na.
Kapoy na ko ninyo.
Na, paninglan get mo ron na. Ambot lang.
Dako kaayo ang role sa aming mga bayot nga ang mga lalaki na iyab ngay kwarta.
Ay!
That time kasi 16 naman siya, wala pa siya kwarta ato. Wala pa siya pangita ato. Drive drive siya balabal gali. O wala ka ba income mo?
Pero sa sige na tuguban sa una, ngano gapangwarta ko sa imo.
Wa mo galing nga karon ng
Ay, karon
Wala.
Kaya nga ngayon, Lahat ngayon, sabi niya, ni minsan hindi ako nanghingi sa'yo, hiningi lang ako sa'yo 100 dati.
lagi paningil na karon. Karon lagi paningil.
Pang-load lang yun dati 100.
Oh.
Ngayon, libo na. Wa pa natabo 100,000.
Father, father, si Argel.
Nakapalit kong cellphone ah.
Sa'yo nang kay hindi siya 2012, 2016, hindi ko siya binigyan kahit piso.
Ah.
Utang ngayon, cellphone kagad, 40,000.
<laughs> Gipaningil na sa laki.
Oh, one time, big time.
Gipaningil na nimo kano.
Ito, dili man ko kaning
Kasi dati, wala talagang money involved sa amin.
Sabay gyud kanang enjoy gyud kay may maguban kanang ano malingaw ba?
Ang saya talaga, masaya talaga siya sa akin pag magkasama kami.
Silang floor, silang jigjig. Daghan kay sila mga kuan.
Oo.
Tas nasa daw mga barkada gyapon.
Totoo lugar mo.
Grabe, wala talagang money involved.
Ah, wala.
Promise talaga.
Nasa daw mga barkada
Doon ko talaga nasabi na, "Lord, thank you for this space."
<laughs> Hadlok sila mga ikwarta ani nga naong Lord kay basig kulatahon.
Ikaw ba naman, di ba? Murag si Brenda mag-show di sa imong kuan, di magsabay mo murag gasyo kay sab. Gabi kay kalingaw di.
Ah, alingasa oh.
Di ba?
Ma.
Di ba, binabayaran ako
Say gani kasakit na kay kong dalunggan karon bitaw nga nagdugay na gid kayo. Murag ka
Sa mo kay ko mo naman ako ganyan.
Wa pa ba kilay?
Sa mo sige side comment diya.
<laughs> Asa ning
Isipin mo ha, binabayaran ako ng 100,000 per show ko for 1 hour. Samantalang ikaw, unlimited mo ako nakakasama gabi-gabi.
<laughs> Walang bayad.
Diba?
Ako ako pa ang nagbabayad.
Walang bayad, di ka Tapos, oo, tapos pinapainom kita. Tapos pag mahubog ka, kay lubyon din ko nimo sakit kaya kayo.
Ay, sige lagi pag
No? Kaya ang uban in town gabi nagkandarapa nga mauban lang ka in one hour Bayaran.
Di ba?
Buwan ni Manila.
Samantalang si Kano.
Grabe, nagpapapicture sa akin. Halos grabe, para lang maano ako. Samantalang ikaw, nakasama mo akong buong gabi. Tapos, imo pa yung kong lub. Samo kay ikaw, say, laway ra ba mong gamiton.
Kuan ba grabe kay ka.
Ako pang tanan.
Lisod ba ya sa dahong kinabuhi po?
Abas, oo.
Kana bitong yung feeling na sinasamahan ka lang niya just to make him happy, to ease the pain na nararamdaman niya pala, ginagawa niya akong Clown.
Ang pinaka-importante ang inyong kuan ka ang inyong banding. Yes.
Pero ngayon na-realize ko talaga, nasayang pala yung mga moment na magkasama kami tas pinamigay ko lang siya sa iba.
Mao ba?
Grabe kayo. Sa tibuok, Tibuok kinabuhi na ako nga nakauban siya, wa juy nahimong kami.
Coffee.
Nakikita na ka nag-jogging si Brenda?
Wala pa.
Wala pa. Sa una ga-jogging na siya moadto sa balay.
Ay,
Maglamo-lamo, mga kay shooter.
Ha?
La, suta.
Ay, sama ka. Uy, uy, cut na natin. Ayun, oh, nakaiyak.
Ala na mo kayo.
Huwag kang ganyan. Ganyan, I was really thirsty that time. Kasi di ba, nag-jog ako like parang sobrang layo kasi, matarik.
Sumangil rito imuhang pag jogging.
Nadamay ang mga kauban. Pugos na lang.
<laughs> Nagagdiet ka at.
Kapoy.
Ang over pa. Nag-jogging na.
Tapos nag-walking, magino padulong dito uban mga bayot. Grabe, kahagak pag-abot dito. Ipainom na mi sanduay. <laughs> Ako bagay nagasto. Pero ngayon, guys, alam nyo, yung feeling na we're still together. Malay mo kasi di ba sabi nila, meron talagang love na wrong timing. So maybe now, kasi I am single na now, tapos he is single na, di ba, alam yung feeling na baka siya na talaga. Ikaw na ba si Mr. Right?
Mangayo na po na, mapadugang na po na karong allowance.
Pila na gyud tanan karon.
Ay!
So ngayon guys, ang kita namin is nasa 48,000 na. And then kasama ko sa video. Malapit nang matapos yung ano. Pag umabot kami ng 80,000, so divided by 2, 40,000. Clear na kami. So nasa sa kanya yun kung meron ulit siyang hingiin.
Padayon. Ah, okay.
Oo.
Doon lang nakamawitikan ni si Ansing sa likod.
Hoy!
Kaya guys, manood lang po kayo ng video namin, guys, kasi wag niyo nang sabihin na scripted or nanggagamit kasi ako talaga totoo talaga ako kinikilig kasi ever since talaga ganito na talaga. Grabe, kapila na ako giluluan. Tapos
Labay, may.
Ay, sa.
Bumay, labay. Paglabay sa
Ay, ko ba?
Grabe na ba ang kadugay namo. So kung kami naging kami talaga since 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24. 8 years na luag naging kay ning ako ang kalugyan siguro. Grabe na nga dinog nasa. Di lang almorana siguro oy.
Dahil lang pinig, anak.
Mura na ning napaakan sa tambubugaan.
Oo, pero wala talaga eh. Hindi namin na-pursue talaga kasi we're not on the same page.
Nag-isip
Kumbaga kung ako yung feelings ko sa kanya,
Unsa man gid imong major di ay kamo? Kung kamo unsay major?
Karon wala namin sa atong major on cops sa Kalubi-Lubi. More on ko namin nagka-train namin karon sa Baga Festival.
<laughs>
O kanang ko ah. Ako na siyang ikuan. I-train na nako siya unsaon ang serbisyong totoo. Kung sa una ako ang mukaon, karon Naggamay, hapit na.
Siya na yung pakaunon. Sa si Father.
Ay, Father.
Father, may hapon.
Pinauna namin duha.
Si Father.
Ay, Father!
Father, may hapon.
Ah,
Sakit na kayong tiyan ba?
Naro ba si Father?
Ang dalunggan, sakit na gyapon.
Sakit na ko kay tiyan, unya sakit ang akong lubihan.
So, ang importante nga nag-level up na ang inyong orientation.
Correct. Ganun naman talaga ang buhay.
Na orientation nga nag-level up. Sa una,
Kapoy manggod kaayo nga kita mga bayot, sige taghatag niya, kita pa'y sige pasakitan, palubihon, ana bitaw.
Lubi.
Karon, karon, lami itong higda na lang punta niya, umpakan tas lain na.
Ay, lami na.
Apas, <laughs> talagi si Father. Father, pagbabay sa diri, Father.
Sige pa, Forgive me for what I have done.
Nasa mong live, Father, oh, may hapon. Ah, nalantaw na si Father. <laughs> Nagsibig binastos. Father.
Mao na akong giingon nga we're very emerged na karon.
No.
Kuan na ta diverse and kuan ka Ah, oh, and Recycled na rin.
Diverse and inclusivity. Inclusive. Ay, di gwapa na tao. Di gwapa ka rin suga.
Mura na taghipa.
Nakita na gid ko sa likod.
<laughs> Nakita na daw sa
Kabayan. Dili ko makita ang ganiya. Karon nakita na gid ko.
Kaluoy sa imong kahimtang. Sa, alo, grabe si Father, nang lantaw si Father sa itong grabe ra ba na itong binastos maring Ginoo.
Oo, okay ra na. Kaya man si Father nga grabe na gid ka generation karon. Grabe na gid ang generation namo karon.
Makaingon gid si Father nga Ginoo ko ato na lang gid ni sila ko ano ni ampo.
Correct. Kung sa una ang mga bayot tuwad-tuwad festival karon lubi-lubi festival na. Gi pakita bitan ako na siya sa akong performance.
Ah,
Nangurog siya oy. Kaingon gid siya ana na day karon.
Murag comedy bar.
2 days siya wag yani diri oy.
Ano man.
Naguna-una kung akong buhaton sa iya.
Na-realize siya patay jud ko ani bay. Ako gid siguro lubihon ani next.
Tudluan talaga ka.
Pag sa pormiro naman ay medyo ngilo.
Oo. Sakit-sakit sa primero, pagkasunod-sunod na nahamloy naman. Pagka magalala ka naman tayo kuan. Hong Thai brand.
<laughs> Hong Thai brand inhaler.
Saan gikan sa Thailand?
Oo, yes. So inana na sa mga manang ang life ni Maring Brenda og sa iyahang di sila boyfriend, ambot unsay ni label ani nilang duha basta kay amigo sila.
Amigo mi, Amigo ra gid mi. Kung moabot man ta sa time nga <coughs> maging kami, murag lisod na, kay magselos naman ko dayon kung nasa kauban.
Hapon na. Mangigi na ka.
Oo, ako na rin siya pugngan sa mga lakad niya.
Di na kaganahan.
Questionan ko na, hindi ko na magagawa yung mga bagay na nagawa nung magkakaibigan pa.
Naman tayo model sa likod.
Ay, model ako sa hap, ano, Vex.
Magtunduay silik.
Ambot ninyong duha. Ay, basta mo sa tong istorya karon. Mo sa tong istorya sa ilang life story tomorrow lahi na pod nga version. <laughs> Nabali na pod. Ang laki na pod si Kano na pod tong pastoryahon sa iyang gipambati kay
Hindi ko makaistorya basta kani siya magkuan.
Okay.
Hala, to
Ano sa kubi?
Oh, kiss.
Kaya nagawan pa
Ano ba?
Gusto ko ako.
2-5.
Ano ba yun?
Hi!
Dito ta.
Sabi niyo.
Hi. Friends with benefits daw. Ambot ninyo. Bye sa ta dire.
Klase ang nananaw na pare.
Ito ang totoong friends with benefits.
Yes.
Huwag nilang lagyan ng dirty or ng kadumihan, pero friends with <laughs> dirty kitchen daw.
Dirty. <laughs>
Kasi we nagbe-benefits mi sa among friendship.
Oo.
Same as kami din naman.
Oy!
Tingnan nyo ha. Ay, wait lang.
<laughs> Okay, on ko na. Basta Wah, di ba ako?
Usa galubihon na ako. Tingnan mo. As vloggers, as friends, hindi lang siya, kundi mga kaibigan ko.
Oo. Oo, ana.
Pupunta dito or pupunta ako sa kanila.
Oh.
Ginagamit na ako sa content. Ako ginagamit ko rin siya sa content.
Oo.
We are using kasi vlogger siya, vlogger ako.
Oo, nana man na siya.
Ganun yun eh. Para Oh, kumbaga, collab ang tawag doon.
Takod-takod ba? Oo.
Sa kanya nag-uumpisa pa lang, ganun din, collab din, ganun.
Manang tabangi sa ninyo siya pod.
Ang problema lang, pag siya man God, friends lang, kami, na, ana gyud.
Oh.
Di gid pwede nga way kauna.
Mukulob ni ron.
Hoy! Ay, pasukan mo.
Di ba nang no?
Gasampay na gyud.
Masasabi niyo ba na pag si Manang Adorasyon gamitin ko niya sa content, user na siya.
Oh. Oh.
Ako po, gamitin ko siya, user na ako.
Oh.
Yeah, we are users for our vlog, for collaboration.
For vlog.
Ana, para sa aming vlog.
Yes.
Siya lang, Louis, siya ginagawa ko kasi siya, kumikita siya, ako kumikita ako. Ito, kung Wala mo siya kita kay utangan mo magaling 16,000.
Kumikita rin siya.
Libog na ngalig ko na ako nga i-end na nato niya wala kay utang, tuwad lang.
Oh.
Di man gud siya. So, mintras ugot lang gyud.
So buhi ang utang.
Muna ingon nila nga kapit sa patalim.
Ah.
Pero hindi ako naniwala sa kapit sa patalim kay kung pwede naman, di ba? Pwede naman niya akong tirahin gabi-gabi.
<laughs>
Di, pero hindi mo ko niya lubihon gabi-gabi para maimpas ang 40,000. Pero hindi, uman na sa akong vlog, kumikita.
Oo.
Ambot nimo.
Nakalista man tanan. Kabala ko niya kayo niya. Agi.
Final na ni.
Away ko 500 lang.
<laughs> So inana na sa mga manang kung nay makita nyo nga mga vlogger gauban-uban gani nagpasabot nagkolabra na sila.
Di ba?
Oo.
Nagay House of Collab, nagkulab-kulab gina mga tanaw ganun makitaan nga gising kulab-kulab ay nako di na lang ko magsulti. Kauban ganit tanan vlogger gali. Grabe na yung script. Kani nga mo tininaw di nga mo ah, kay ako ra makaingon nga di gini script kanagi good feelings niya. Abot lang niya kayo kung wa jud giluod jud siya, wa jud siya mahimo. Kay naay 40,000 nga utang.
Lagot niya ko.
Da kay sa karon imo nang kay di man sad na pwede idili pagpaningil no.
Ano?
Nga murag linding.
Oo, di pwede. Apil na lang sa vlog.
Apil na lang.
Oo.
Para makalimot ko.
Usahay, ma-double pay man siya. Ano, 16,000 yung utang ako ah.
Oh.
Minusa din ako sa pila income sa vlog.
Oh.
Kung iya kong abayan karong gabi una, minus din na dito 5,000.
Bayan mo
Luoy lang ko, kadi ko katulog. Hikap pang bala-bala. Awi, gitaman. Bengin siya, oy, gisaka-saka na, gisaka-saka. Tama na taon ko dito sa lubot gamay.
Kuraw a little bit ra gyud. Dili na kay over.
Kita ang tiyan eh.
Sakit? Hapla sa unya.
Giubo ko ani.
Magaya mo kay tiyan na masakit. Ako ano niya, lubi na masakit.
Akong tiyan ug akong lubi. Nakabangla naman di ay.
Sangko ko yung
O, di ba? Kabalo na mo. So inana na siya basta kang ug ang oyma.
Dindot yung
Amora na nga gamit.